Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo diretsong opinyon, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa edisyon ng Boxer Shorts, ating pong himayin pag-usapan para sa inyong karagdagang kaalaman ang isa sa mga pinakamainit na isyu ngayon sa mundo ng international boxing. Ito ay naging pagpasok sa pag-promote ng boxing ng UFC o Ultimate Fighting Championship Big Boss na si Dana White. Di lamang pinapasok ni Dana White ang mundo ng boxing as a promoter. Balak niyang baguhin ang istruktura, ang mga kalakaran sa mundo ng boxing. Kaya naman ating pag-usapan, makakabuti ba itong plano na ito ni Dana White na baguhin ang istruktura ng boxing sapagkat ngayon pa lang meron ng mga otoridad sa boxing na kine-question ang kanyang mga plano? Samahan niyo kami, pag-usapan natin sa Boxer Shorts sa lingwaheng inyong maintindihan ang issue na ito sa pagpasok ni Dana White sa pro boxing. Lahat ng yan, dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, heto pag-usapan natin sa lingwaheng inyong maintindihan ang mga implikasyon ng pagpasok ni Dana White sa mundo ng boxing as a boxing promoter. Si Dana White ay higit na kilala sa pagiging hepe o big boss ng Ultimate Fighting Championship o UFC. Ito po isang mixed martial arts organization, pinakasikat pagdating sa usapang MMA. Pero noong 2017, ay nagkaroon ng interes sa boxing si Dana White matapos mapanood ang isang boxing match sa pagitan ni Floyd Mayweather Jr. at nooy UFC star na si Conor McGregor. Ang laki ng kinita ng boxing fight na iyon at nakita ni Dana White na may perang malaki na naghihintay sa boxing. Itinatag ni Dana White ang Zuffa Boxing Promotions, pero for some reasons, hindi magtuloy-tuloy ang paglunsad nito. Maaring salat sa pera o di kay busy lamang sa pagiging UFC head itong si Dana White. Pero nitong taon ito, mga kaibigan, 2025, nagkaroon ng unang laban ang Zuffa Boxing Promotions sa mundo ng professional boxing. Ito po ay naging laban last September sa pagitan ni Canelo Alvarez at ni Terence Crawford for the undisputed Super Middleweight Championship dyan sa Las Vegas. So, technically, ito ang naging unang laban under the Zuffa Boxing Promotions. Pero lumalabas na ang Zuffa Boxing Promotions ngayon ay nailunsad ni Dana White dahil meron na siyang kasosyo. Ang kanyang kasosyo sa Zuffa Boxing Promotions ay si Turki Alalshikh.
ng General Entertainment Authority o GEA. Ito po ang nagpapatakbo sa Riyadh Season ng Riyadh, Saudi Arabia. Ang Riyadh Season, mga kaibigan, ito po yung pinopondohan ng parang Maharlika Fund ng Saudi Arabia. Ang Riyadh Season ay nag-i-sponsor ng ilang events. Pwedeng musical, cultural event, food event, at sports event para mag-engganyo ng mga turista dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. So pagdating sa sports, particular sa boxing, hawak ito ni Turki Alalshikh. Kasosyo din ang TKO na siya nagpapatakbo dyan sa World Wrestling Entertainment. So may kasosyo itong si Dana White. Kaya tingin ng marami, maaaring front lamang itong si Dana White ng Zuffa Boxing. Yan po ang pinapahiwatig ni Eddie Hearn, isang kilalang promoter base sa Inglaterra. E paano ba naman? Doon sa Alvarez fight, si Canelo Alvarez binayaran ng mahigit 100 million. Si Terence Crawford binayaran ng around a guarantee of $10 million. Ang lalaking halaga yan. Eh si Dana White, while under control of the UFC, ay kilala sa pagiging barat. Ang daming mga mixed martial arts practitioners sa UFC nagrereklamo na sila hindi nababayaran ng maayos. Si Francis Ngannou na tumiwalag sa UFC, pumasok sa pro boxing para labanan si Tyson Fury. Ang sabi ni Francis Ngannou, yung kinita niya sa isang boxing match kontra kay Tyson Fury, eh halos triple ng kinita niya sa buong karera niya, sa buong taon niya sa UFC. Ganun kalaki ang diferensya ng pera sa UFC at sa pro boxing. So, ang tanong ng marami, eh, saan kukuha ng pambayad dyan si Dana White? Eh, di malamang ang pera dyan nanggagaling talaga kay Turki Alalshikh at sa Riyadh Season. So, suma total, si Turki Alalshikh talaga ang pinaka main reason kung bakit nakapag-promote ang Zuffa Boxing. Sabi nga ng iba, eh baka front lang itong si Dana White. In any event, mga kaibigan, nandiyan na yan, nakapasok na si Dana White sa mundo ng professional boxing. Ang balak ni Dana White ay di lamang maging basta promoter. Ang gusto niya, baguhin ang buong kalakaran ng professional boxing. Number one, ang gusto ni Dana White at ni Turki Alalshikh ay papipirmahin ang mahigit kumulang 400 plus boxers. Ito pa yung mga up-and-coming prospects, ha? Hindi pa yung mga established superstars. Papipirmahin ang kontrata under Zuffa Boxing Promotions. Excluded na yung mga Golden Boy Promotions, etc. Gusto nila kanila lamang yung mga boksingero. Sa amin lang kayo under contract. At ang gusto ni Dana White, kami na rin ang magbibigay ng championship belt, kami na rin ang magra-rank sa inyo. Gagawa daw sila ng ranking na objective at fair daw. At yung championship belt, yung pong Ring Magazine Championship belt ay i-elevate, magiging World Championship belt under Zuffa Boxing Promotions.
Etsapuera na ang WBC, WBO, WBA at IBF, yung mga alphabet boys na nagpapatakbo ngayon sa pro boxing. Gusto ni Dana White, bawasan ang division sa boxing. Napakarami daw po kasi. Eh, ngayon po kasi mga kaibigan, kaya maraming weight classes sa boxing, yung mga alphabet boys, yung mga WBC na yan, sila po yung naniningil ng sanctioning fee sa bawat title fight na nakataya ang kanilang corona. So the more divisions, the more title fights, the more sanctioning fees. Sabi ni Dana White, sa amin, tatanggalin namin yan. Isang champion per division at ilan na lang ang division, parang UFC, para kita mo agad kung sino ang kampiyon. At dahil nga iisa na lang ang kampiyon, iisang belt na lang. At yun ay ang Ring Magazine Championship Belt. Alam niyo itong tandem ni Dana White at ni Turki Alalshikh, talagang planado yung kanilang pagpasok sa pro boxing. Kasi nung una, papromote-promote lang itong si Turki Alalshikh under Riyadh Season. Later on, ang ginawa ni Turki Alalshikh, binili niya yung Ring Magazine. Ang Ring Magazine goes back to 1920s, mga kaibigan. Tinatag ni Nat Fleischer, one of the oldest boxing magazines in the world. At ito yung medyo palugi na dahil wala namang publication na kumikita ngayon, lahat nasa internet na eh. Pero na-revitalize gamit ang pera ng General Entertainment Authority at ng Riyadh Season. Ang ganda ng Ring Magazine ngayon, it's a presence in social media. Lahat ng laban ng Riyadh Season, nakabandera yung Ring Magazine, yung logo at maging ang championship belt ng Ring Magazine. Ang Ring Magazine po kasi ay dati na nag-a-award ng championship belt. Hindi po ito legit belt. Ito po yung ceremonial belt sapagkat gusto lamang gabayan ng Ring Magazine yung mga boxing fans para malaman nila kung sino ang tunay na kampiyon. So kung sino yung bibigyan namin ng championship belt, nire-recognize namin yon as the real champion sa isang division na napakaraming world champions. Pero ang ginawa ni Turki Alalshikh, inelevate niya yung Ring Magazine Championship Belt. Ito ang dahilan kung bakit sa laban ng mga Riyadh Season, ini-etsapuera na yung WBC, WBA, WBO at IBF Championship Belts at pilit na ibinabandera ay yung Ring Magazine Championship Belt. So yan po ang balak ni Turki Alalshikh, ni Dana White at ng Zuffa Boxing. Hahawak na kami ng boksingero. Magkakaroon kami ng parang farm team. Lahat ito amin. Ito mga boksingero ito, mga prospect na ito. Kami na ang magra-rank sa kanila, sabi ni Dana White. Kami na magpo-produce ng sariling ranking at kami na rin ang magbibigay ng titulo sa mga nasabing boksingero gamit ang The Ring Championship Belt as the official world title belt, at least as far as Zuffa Boxing is concerned. Yan po ang kanilang plano, mga kaibigan. May maganda, may mabuti. Ang problema, ito po ay hindi naaayon at sumasalungat pa nga sa ilang provisions ng Muhammad Ali Act. Ang Muhammad Ali Act, ito ang batas na nag-govern sa Amerika pagdating ng mga boxing matches. Kung ano ang Muhammad Ali Act at ano ang implikasyon nito sa balak ni Dana White, yan ang pag-uusapan natin sa ating susunod na chapter.
O ayan mga kaibigan, ngayon meron na kayong ideya kung ano ang binabalak ni Dana White at ng Zuffa Boxing Promotion sa kanilang pagpasok sa mundo ng pro boxing. Suma total, hindi lang balak ni Dana White maging boxing promoter. Ang gusto niya siya na maging boxing. One-man control, parang sa UFC. Sila na ang magkocontrol lahat ng boksingero, under contract sa kanila. Sila na ang magrarang sa boksingero at sila na rin ang magbibigay ng titulo sa boksingero. Yung one-man control na yan, eh parang meron kang bisita sa bahay, kumutok sa iyong pintuan, pumasok, dapat bisita lamang, pero eventually gusto niyang kontrolin na ang buong bahay mo. Yan po'y ipinagbabawal sa boxing sapagkat meron pong batas dito ang tinatawag na Muhammad Ali Act. Ito po isang batas na itinatag sa Amerika ng year 2000 para proteksyonan ng mga boksingero from exploitation. Kasi ang mga boksingero nanggaling sa hirap, sa latang kaalaman, ay talagang pwedeng manipulahin ang mga kontratang inihahain sa kanila. Ilan sa mga pinagbabawal ng Muhammad Ali Act ay yung ikaw na ang manager, ikaw pa ang promoter ng boksingero. Hindi pwede yan, sabi ng Muhammad Ali Act. Dapat iba ang promoter, iba ang manager o advisor. Ang promoter, siya yung magtatayo ng boxing card at maghahanap ng mga boxer na lalahok sa kanyang boxing card. Ang manager naman ang siya magre-represent sa boksingero, haharap sa iba't ibang promoter para makakuha ng pinakamagandang kontrata para sa kanyang boksingero upang lumaban ang boksingero sa nasabing boxing card ng promoter. So maliwanag, iba ang kontrata sa promoter, iba ang kontrata sa manager. Hindi malilito ang boksingero sapagkat pag pinag-isa mo ang promoter at manager, ay doon pwedeng manipulahin ang kontrata at kawawa yung boksingero. So iyan po yung pinagbabawal under the Muhammad Ali Act. Ilan lamang sa mga pinagbabawal. At yan ang gustong tibagin ni Dana White. Naalala nyo yung labang kay Canelo Alvarez at kay Terence Crawford doon sa isang press conference kung saan nakaaway ni Dana White ang isang respektadong boxing reporter na tinanong na paano mo isusuong yung iyong programa eh merong Muhammad Ali Act. Eh gustong tibagin ni Dana White, repasuhin, baguhin ang Muhammad Ali Act. Eh nga po itinatag para sa proteksyon ng mga boksingero. So dapat ating busisiin mabuti itong pagpasok ni Dana White sa pro boxing. May mga bagay na maganda, pero may mga bagay na sabi nga po natin ay hindi maganda. Sa UFC, nakita nyo lang, di ba, nagrereklamo na yung mga mixed martial artists doon, hindi kami nababayaran na maayos, wala kaming protection after the fight, basag-basag yung mukha namin, mukhang kami pa ang gagastos. Ang tanong dyan, paano nakakalusot yung UFC? Paano nagagawa ni Dana White sa UFC yon? Ang UFC, mga kaibigan, ay hindi po covered ng Muhammad Ali Act. Ang Muhammad Ali Act ay para lamang sa boxing, professional boxing. Yan ang dahilan kung bakit nagagawa ni Dana White yon sa UFC. Eh, ang problema, yun ang gustong gawin niya ngayon sa pro boxing. So, may balak na repasuhin o tibagin ang Muhammad Ali Act from the Dana White camp. Diyan magkakaroon po ng problema, mga kaibigan.
Kaya kailangan kilatisin natin. May mga bagay sa plano ni Dana White at ni Zuffa Boxing na maganda para sa boxing, pero may mga bagay din po na mukhang nagsasuggest ng one-man control at malalagay sa dehadong sitwasyon ang isang pobreng boksingero. At with that, mga kaibigan, diyan po nagtatapos ang ating programa ngayon. Naway nadagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa isyong ito sa pagpasok ng Zuffa Boxing at ni Dana White sa mundo ng professional boxing. We have to be concerned sapagkat marami silang boksingerong balak papirmahin at maaaring ilan sa mga Filipino boxer ay makapasok dito para may idea na kayo kung ano ang inyong papasukin. Ako po si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po inakala na makakaabot tayo ng 100,000 subscribers sapagkat one man crew lang tayo dito, mga kaibigan. Kumbaga parang Dana White tayo sa channel na ito lamang. Sapagkat wala naman po tayong resources to ika nga use other means to produce this channel. But maraming maraming salamat po. Muli ako si Atty. Ed Tolentino nagpapaalala, walang personalan. Buntalan lang.